Luto tayo ng sarsiado. Magandang araw mga mare at pare. Happy Saturday. Good morning. Prituhin natin sandali yung ating fish. Fish. Tilapia tayo ngayon. Ano kaya itong ating lulutuin? Char. Hulaan nyo nga. Mantika. Actually, meron ako ditong pinagprituhan ng baboy. Baka pwede na to. Add natin siya. Pinagprituhan ng liempo. Lagyan ko ng pinagprituhan ng liempo. Salain natin.
Okay. Hugasan natin itong ating kamatis at lalagay natin yan dyan. Ah! What? Ayan na, sugatan na tayo. Uy! Hiwa-hiwa. Mm-hmm. Okay. Bawang. Sibuyas.
No, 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 no. Nahiwa tayo. Oh. Hindi ako makahanap ng ano, ng ano tawag dyan, ng Band-Aid. O, eh, 'di ba merong butika, pero walang <laughs> Band-Aid sa bahay. Ah, nahiwa ako. Grabe. Ngayon na lang ulit yata ako nahiwa. Ang tagal ko nang nagluluto, eh. Nahiwa pa. Ano ba yan? So, hinugasan ko na ang aking sugat at ano, nilagyan muna ng, ah, ang galing eh. Oh, oh ha? <laughs> Tissue muna. Dapat pala'y bulak. Hanap ako ng hindi ko makita ang Band-Aid. May butika pero walang Band-Aid sa bahay. <laughs> Ano ba yan? Message kayo dyan ng inyong mga location, mga mare at pare. Good morning, Sir Big Boy Baldo. Ano po bang hula nyo dito? Sige, pwede na to. Konting lulutuin pa naman natin yan. Ang ating kamatis.
Maliit lang talaga yung kawali ko mga mare at pare dahil para tipid sa mantika. Kasi hindi mo naman kailangan prituhin ng husto yan dahil nga sarsiado naman siya. So, okay na yan. Ay, hirap ng may sugat. Mm-hmm. Ingat-ingat tayo palagi. Nahiwa ang mare. Tagal ko nang hindi nagluluto nitong sarsiado. Lagyan natin ng konti para mabilis-bilis ang luto niya. Ayan. Ay, ay, ay. Mm.
So, ang tip ko sa inyo pag magluluto kayo ng maraming itlog, i-ano nyo muna siya sa ganito. Kasi, kunyari, nasa isang ano na, um, malakong or yung mga itlog or sa niluluto na mismo. Paano kung sira ang itlog? Eh di masisira yung lahat ng ano nyo, di ba? Ng niluluto nyo or lahat ng ingredients or lahat ng itlog. So, I suggest i tignan nyo muna siya sa ganitong maliit na bowl bago nyo siya batihin. So, yan. Perfect itlog. So, isa. So, pangalawa. Diba? Natutunan ko yan nung nagbe-bake ako. Kailangan check mo isa-isa yung itlog. Huwag mo ilalagay kaagad sa mixer or dun sa niluluto mo. Ayan, perfect. Pwede na yan. Lagay natin yan sa babatihin. Pangatlong itlog. Parang tama na yung tatlong itlog, ano? So, ayan. Ayan. Perfect. So, isasama ko yan dito sa aking babatihin. Diba? Para sure na safe lahat yung itlog at yung niluluto mo. Kasi pag nilagay mo yan diretso sa niluluto, nako, eh paano kung sira? Eh di sayang. Tama na yung tatlo. I think we're good, good, good. Ayan. Isa pa. Ah! Ano ba yan?
Salt sa itlog. Salt, pepper sa ating itlog. Sa aming pong household, ang talagang cook ay si paRRe. Ako ay kapag weekend lang. Na-upload ko dito sa YouTube ang aking live na pagluluto para meron akong dahilan para magluto. Gets niyo ba? <laughs> Yung para hindi ako tamarin. Kasi unang-una, nakakatipid tayo, di ba? Kapag sa bahay tayo nagluluto, hindi tayo bumibili sa labas or sa mga fast food. Ayan. Also for my mental health, para din alam ko na meron akong silbi. Silbi talaga. Yung anxiety ko hindi, hindi lalabas or hindi magti-trigger. I need to do something. Kasi kapag hindi ako busy, nasa ano lang ako. Ay, nasa cellphone, di ba? So, at least ito, nakakapag-live na ako. May konting kita sa YouTube. At the same time, I have my purpose today. So, yun. May napanood kasi ako isang YouTuber. Parang, um, may anxiety attacks siya. Meron siyang depression. And dumating sa point na hindi niya alam kung anong purpose pa niya sa buhay. Lahat naman tayo may pinagdadaanan, di ba? So, I also have my episodes. And yung pag-YouTube ko, yung pag-document ko sa buhay ko is a way for me para maging okay. Para meron akong dahilan na bumangon, na gumising, dahil meron akong purpose, dahil meron akong kailangan gawin, dahil may silbi ako sa pamilya ko. So, yun lang. Kaya rin ako nagla-live. Para kumita din, di ba? Saka para, yun nga, para magkaroon ako ng silbi. Kasi feeling ko minsan wala akong silbi. Diba? Nagluluto lang, no? Tungkol naman sa anxiety at depression ang pinag-uusapan. Pero yun nga, kung kayo ay nakakaramdam din ng ganun, maghanap kayo ng mga paraan, ng mga gagawin na magpapasaya, papasaya sa inyo. Ako ito, isa yung pag-YouTube ko kasi at least nailalabas ko dun yung kahit paano creative juices ko, saka yung nagsasayaw ako, tumatakbo ako, just to release stress, tension sa sarili ko. So, sana kayo din mga mare at pare, makahanap ng ganun magpapasaya sa inyo. Anong oras na ba? Ano na ba? Alas dose na pala. So, pwede na to. I think. Ay. Palitan natin ang ating kawali. Gigisa na tayo! Yay! Ayan. Baka uminit na naman tong aking cellphone. Ah, ano ba itong gagawin natin? Konting mantika. Ay, hala siya. Sorry. Uh, tayo ng bawang. Bawang, sibuyas, kamatis.
Wala tayong pandurog pala dito. Ay, tumalon. Sayang. Ah, ang na. Patis. Tubig, syempre. Tayo tubig. Tubig.
Pepper. Gusto natin madaming pepper. Optional, Magic Sarap. Lutuin natin yung kamatis. Need to cover. Mm. Sarap na. Sukat ang maRRe. Ay! Aw, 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 aw. Oh, sarap.
Yun, oh. Woo! Wow! Pag may itlog na, yan, mukha ng sarsiado. Ay, pakadali. Sarap. Diba? Kape na ulit. Ay, parang sobrang daming itlog. <laughs> Pwede nating dagdagan pa ng water. Nga. Uh, sarap. Ayan, daming, ang daming itlog. Sarap! Yay! And we're done! Salamat sa panonood mga mare at pare. Sana ay masarap ang inyong mga ulam. At happy weekend! God bless you all! Bye-bye! May sugat ang mare. Bye-bye! God bless you all! Happy Saturday! Salamat sa inyong lahat. Bye-bye!